Bukod sa piyesta, alam niyo ba kung ano yung sineselebrate natin ngayon?
Ano ba? Ano ba?
Monetize na ang Kuya Toklis! <laughs> Ano pa para kandidato? <laughs> Congrats, congrats!
Idol Mac.
Ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan! Mga idol, happy fiesta! Kaliliw na! Happy Fiesta! <laughs> Happy Fiesta! <laughs> Okay, happy fiesta, happy fiesta. Thank you, thank you. Opo!
Masaya dito, pare ba?
Oo ba? Happy Fiesta!
Thank you, thank you.
Alam niyo ba? Ay!
Thank you, thank you.
Ay, may sabi si
Bukod sa piyesta, alam niyo ba kung ano yung sineselebrate natin ngayon?
Ano ba, pare?
Ano ba?
Sumabay pa, di ba?
Ano?
Eh, hindi lang piyesta.
Ano?
Monetize na ang Kuya Toklis! Ah! Nananahimik! Nananahimik! <laughs> Ano pa para kandidato? <laughs> Congrats, congrats!
Idol Mac.
Congrats, congrats! <laughs> Oh, kuya, pasalamat ka sa mga followers natin na nakasubaybay lagi.
Siyempre, monetize tayo, kundi dahil sa kanila, hindi tayo mamomonetize, di ba?
Opo! Opo!
Siyempre, una kong pinasasalamatan, nasa taas.
Opo! Number one, number one.
Pangalawa, pamilya ko.
Opo!
Pangatlo, yung mga taong sumusuporta sa akin.
Yo!
Ayan!
Isa na rin yun, yung nakakasama ko, Idol Maculits.
Opo!
Cute.
Yeah!
Opo!
Siyempre, sa mga taong nagmamahal sa akin, Jello, Jason,
Yo!
Opo! Kay Jason!
Idol JR,
Opo!
Pompi.
Bobby! Superman! <laughs>
Idol, gagalingan po namin. Hindi lang Idol Maculits, Kuya Toklits, lahat po na nandito, gagalingan po namin.
Opo! Opo!
Yeah!
Opo!
Papasayin pa po namin kayo.
Ah, sa mga hindi pa nakapalo kay Kuya Toklits, ayan po yung page niya, ha? Lalabas na lang po yan, ha? Baka naman, baka naman! Eh, ito po si Cute. Cute, di ba? Monetize ka na rin. Ano nga yung page mo? Ano nga?
Idol Cute and Fresh.
Opo! Eh, ikaw kuya, anong page mo?
Oh, monetize na tayo, siyempre.
Anong page mo?
Pakipalo nyo na yung akin, oh. Jason Boy Barbero Noble.
Yo! <laughs> Ikaw, Jello, Jello. Anong page mo? Anong page?
Follow niyo naman ako, mga idol, Saudi Jello po.
Opo! Thank you po sa inyo! Ikaw, kuya.
Ay, follow nyo naman ang Bompi bilang Kestola Vlog. Salamat po sa inyo.
Opo! Ikaw, pre.
Yo mga idol, papalo ng ginawa kong page, JRM TV Vlogs.
Oh! Ayos, lahat may page na!
Ay, nabati mo naman kami lahat.
Opo.
At alam ng lahat yan.
Opo.
JR.
Ah.
Patugtog, pa, ano nga, kanta ko ng ano, salamat.
Yo!
Oh! Salamat! Opo!
Abo! Bilang pasasalamat na. Happy monetize! Happy monetize! At tayo'y magkasama muli. Ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasama maasahan. Salamat at tayo'y magpinagsama. Tunay kong kaibigan. Yeah! Thank you, thank you!
Pre, RB, kasama ka dito ha.
Apo! Thank you po, thank you! Thank you!